Hello everyone! This is Doc Mitch again. So lahat na ba ay nag-sore eyes? Wala pa akong sore eyes. <laughs> Pero ngayon alamin natin kung ano nga ba ang sore eyes or conjunctivitis. Ngayon, napansin ko sa clinic o sa hospital na sobrang dami na nga ng mga cases ng conjunctivitis or sore eyes. So ano nga ba ito? Ang conjunctivitis ay pamumula dito sa may conjunctiva o yung puting mata hanggang dito sa may talukap ng ating mata. Kadalasan na yan ay pulang-pula talaga siya. Kaya tinawag siyang sore eyes or pink eye. So kadalasan ang dahilan ng pagkakaroon natin ng conjunctivitis ay ang virus na adenovirus. So ang sanhi ng conjunctivitis na ito, yung virus na yan, ay madali siyang makahawa sa ibang tao. So transmission nito ay through hand and eye contact. Direct contact ito na mula sa infected na may conjunctivitis or sore eyes. Ikaw na may sore eyes ay kinamot mo ang inyong mata, tapos naghawak ka ng mga bagay-bagay na pwede ring maipasa direkta sa mga tao o kasama mo sa trabaho, sa bahay. Ang tumatagal ang conjunctivitis or sore eyes ng 5 to 12 days. So, ganyan katagal. So, from the time na na-expose ka hanggang nagkaroon ka ng simptomas. Ba ang sinyalis o sintomas ng pagkakaroon natin ng sore eyes? Una dyan ay pamumula ng mata, pangangate, pagkakaroon ng muta o nagluluha-luha, mga ganyan. Nga ba ang gamot para sa sore eyes or conjunctivitis? So, kadalasan kapag ka meron kang ganito, magpakonsulta ka agad sa ophthalmologist o sa doktor para mabigyan ka o maresetahan ka ng nararapat na gamot. Kadalasan nagbibigay sila ng eye drops, no? Lalo na sa mga may nana. So, mapapansin niyo yung pamumula na may kasamang yellowish o yung yellow na nagmumuta-muta. Talagang dikit na dikit yung talukap, mga ganyan. Tandaan natin, mga mommies and daddies, na iwasan natin na maglagay ng kung ano-ano sa ating mata. Lalo na yung breast milk, kalamansi, ihi. Wala pong basis yun na yun talaga yung gamot para dyan. So, iwasan po natin yun dahil nga very sensitive ang ating mata. Pwedeng mag-cause pa yan ng allergy or mas matindi pa na komplikasyon sa ating mata. So, iwasan po natin yun. It's a big no. Iwasan ang pagkakaroon natin ng sore eyes ay laging maghugas ng ating kamay. So kapag ka ikaw na nakakapag-contact o may miyembro sa inyong pamilya na merong may sore eyes ay laging maghugas ng ating kamay. Iwasan na hawakan o mag-share ng mga gamit, yung sa baso, tuwalya, sa kama, mga ganyan, sa pillow kapag ka natutulog, mga ganon.
Iwasan din ang hand-to-eye contact. So, iwasan na hinahawakan ang inyong mata o itong sa mukha. Tapos, iwasan din ang mga matataong lugar. Siyempre, pag ganun, mas maraming chances talaga na mahawakan o mahawa ka ng infection. Hindi lang sore eyes, pwede din ng ibang sakit. So, gamitin lamang ang inyong sariling kagamitan kagaya ng tuwalya, baso. Tapos, laging panatilihing malinis ang inyong lugar at mag-disinfect, lalo na kung meron sa inyo ang merong sore eyes. Tapos, pwede kang gumamit ng eye drops or antibiotic na eye drop. Basta magpakonsulta sa inyong doktor. Lakas ang inyong resistensya laban sa sore eyes ay kumain ng sapat, keep hydrated, maging malinis sa kapaligiran sa ating katawan, maligo araw-araw, magkaroon ng sapat na tulog, at pwede ding uminom ng mga vitamins gaya ng C, D, at zinc. At syempre, importante kapag ka meron kang sore eyes, kailangan mag-isolate. Dahil nga nakakahawa ito, so kailangan mag-bed rest at mag-isolate.